Inventory update tayo, PAGSINAG Place and PAGSIBOL Village Naic Cavite. So, andito kami sa office. Andito yung mga forms for Pagsinag and Pagsibol. Dito kami nagre-reserve. Ayan po ang aming office dito malapit sa community ng PAGSINAG Place and PAGSIBOL Village ng Naic Cavite. Yung naka-blue pin, available po yan bali sa PAGSINAG Place, nine units na lang. Ito yung mga ibang projects na ino-offer namin. May mga inventory kami dito. Pero nagfo-focus muna kami sa R F O kasi lipat agad ang mga buyer and walang down payment, walang down payment talaga. Yung isa naman is ang ano, ito <laughs> naman, top seller official. Ayan, andyan ako number one. Thank you po sa mga buyer natin. So, unahin natin muna ang, nag-insert ako ng vlog para sa mga bago sa ating YouTube channel. So, ito si PAGSINAG Place Community. Ayan. Ito po, model house pa po. Ano, kasi ay, yung mga bahay na binebenta natin is ongoing construction para pag nakalipat kayo is brand new yung bahay. Ganito ang deliverable, smooth cement finish na ang wall, pati ang ating, um, sahig. Full toilet and bath ang sukat. Buhos, buhos po ang second floor sahig natin. Ito service area, pwede i-close yan. Pwede ka dyan mag-kitchen area para mas malu- maging maluwag yung dining area mo. Sikreto lang pag ganito, madaming ano eh, cabinet para yung space ma-maximize mo. Second floor, ayan na. May kasama ng metal paring, ready na yan for partitions. And yung kisame natin is may heat insulator na para ready na yan for kisame. Vinyl tiles ang sahig, pwedeng pwede. Skim coating na lang, maayos na ang bahay mo. Walang down payment, walang reservation, walang equity. ten thousand ang cash out for water, Meralco installation, kasama na ang processing fee. No hidden charges. So, ang unang hulog mo sa Pag-ibig kapag na-loan approve ka, ngayon, ano na kami, completion of documents, loan doc signing, apply sa Pag-ibig, loan take out, turnover. Walang down payment, kaya process, construct, mm, loan take out, turnover. R F O na ang status ng mga PAGSINAG Place, kaya habol-habol habang meron pa kaming available eight units. Pag naubos namin ng eight units, hihingi ulit kami ng ten units kasi limited units na lang po ang available dahil almost paubos na kami. Ang harapan mo is, ayan o, malaking, ano yan, malaking expanded side mo yan or pwede mo yan maging labahan, pwedeng dyan mag-module ang mga bata, pwedeng magtindahan ka dyan. Malaki pa yung harap mong excess lot. Kailan ka pwede magpa-renovate? Kapag nakalipat ka, approve ka, pwedeng pwede ka na. Ito naman si PAGSIBOL Village na Cavite duplex type. Ayan, sa isang building, isa lang nakadikit sa'yo, yung other side mo is provision for two carport, open for expansion. Ang harapan may space, may gutter, may downspout, may eaves, may owing windows, sliding windows, ganyan ang turnover niya. Ito naman, sa mga gusto ng expanded version, gusto maging dining area ang excess lot, ang kalahati niyan is kasya pa ang isang, um, sasakyan.
So, ito is fifty-four square meters. Mas malaki ito. twenty-eight thousand ang sahod mo, basic, or kung kasal ka, mag-asawa kayo, pwede kayong combined, basta kasal at regular na empleyado. Semi-complete finish na. Ito, ito malaking tipid mo dito. Binigyan ka ng malaking bahay, covered na yung kitchen area, malaki ang ating toilet and bath. Ginawa pa nilang semi-finish ang bahay, sliding windows, malaking living area. And bonus pa na malalaki ang bintana para tipid kuryente, aliwalas, hangin, et cetera. Magandang bagay na maliwanag ang bahay natin. Kasi nga may mga bintana and may excess lot ka. Pwede mong gawing two carport, pwede mong taniman. Kung hindi mo i-expand, okay lang. Ito yung ating kitchen area. May sink, countertop, pwede dito. Yung mini bar, pwedeng pwede dyan. Full toilet and bath, mas pinalaki ito, mas pinataas nila ang paglagay ng, ayan o, yung, um, tiles. Yan, malaki yan. Pwede kang magka-, magkaroon dyan ng partition na sliding. Ito, ito start dito, excess lot mo yan. Hanggang dito, hanggang dito. Ito pwede mong i-carport. Hanggang dito may excess lot ka sa harapan. So since malaki yan, pwede mong hatiin, oh. Yun, cover dining area. Ito pwede mong i-carport. Ito naman, entrance dito sa living area. Dalawa ang gate, ay ang pintuan mo. Front at sa gilid. Sa second floor naman, naka-metal, ay naka-ano na siya. O, ito dalawang bintana muna. Yung butas ng aircon mo, may, may mga socket ka na dyan. Ready na yan. As in, okay na okay na yan. Kailangan mo ng at least tatlong, tatlong saksakan sa isang kwarto. Ganun din sa first room ninyo. Ganun din ang may mga saksakan na. Pati yung aircon mo, may saksakan din. Part, ready na yan for partitions. Ito, ready na for kisame, drop ceiling. Ito ang space na to is, ito yung kitchen area, ito yung excess lot mo, simula dyan hanggang doon. Kaya madami kang bintana kasi hindi tayo dikit-dikit, yung privacy. Number one kasing talagang inaasam natin is yung maaliwalas talaga ang bahay kasi puros tayo bintana. May space ka pa sa harap. How to reserve, mabilis lang. Since may mga available units, kahit mag-initial ka muna, ano yung initial. Si latest C O A original, ito papadala ko naman to sa'yo. Ito po, i-request mo na kasi baka sa ibang company is matagal siyang ibigay. Ngayon, kung ito, pwede mo na din puntahan after ng reservation. So, pinakauna mo nang adalhin mo during tripping ng day, ten thousand kailangan na. Two valid I D, kung ito po, mga valid I D, ano po, uh, ito po, isang bond paper, back to back, front back, colored, clear ang pagkaka-xerox, tatlong perma sa baba. Standard din sa lahat ng I D. Company I D, ganun din. Uh, front, back, isang bond paper, wag mo pong pagsamasamahin para wag na natin ulitin. Ano po, standard din ni Pag-ibig. Basta may tatlong perma sa ilalim ng mga na-xerox na I D. three months payslip kung B P O, kung regular employee, private man or government, one month payslip. Basta pag B P O po, matic three months yan.
Birth certificate po, naka-P S A, kung kasal, naka-P S A din. Kung, as, kung kasal na, two valid I D ng asawa, ganun din ha, isang bond paper. Front, back, tatlong perma. Lahat po ng I D. T I N I D kailangan, pinaka-I D, hindi kailangan ng number. Ganun din, isang bond paper, front, back, tatlong perma. M D F po, kasama yan ni I S A B, kinukuha yan sa Pag-ibig, pwede to follow yan. Ito pong four pieces ng one by one picture, ipa-photocopy mo or magpa-recopy ka sa mismong Photoshop, wag sa computer shop kasi para wag nang palitan kasi pag glossy, yung nagfe-fade pa paulitin, it will cause some delays, okay? Meralco bill latest, i-print mo lang ng malinaw. Barangay clearance for housing loan purposes, one day lang to. Pwede mo nang makuha. Punta ka ng barangay, sabihan mo po, ito po ang Meralco bill namin, itong address na po, itong address pong ito, dito ako nakatira, kukuha ko ng barangay clearance for housing loan purposes kasi hindi nakapangalan sa akin ang Meralco bill. Complete filled out R A, meron ako niyan. Itong help seminar, bahala na ako dyan, turuan kita, online lang naman yan. Ano yung mga dapat mong mal, um, i-fill out sa mga form? Ah, lahat naman yan po, ano lang eh, ah, basic lang. Full name, name, middle name, address, uh, municipality, age, gender, birthday, single or married, mobile number, personal email, para lang may ano ka na, may idea ka na. T I N I D, S S S I D, Pag-ibig number, employer's business name, address, email ng company, as well as your spouse or parents kung single. Yan lang po. Very minimal lang. Lahat naman na yan ay, kumbaga, alam mo na po. Mabilis lang i-provide. Pag-ibig number, email ng company, tapos kung anong cellphone number ng company, tatlong character references. Yan. Ano lang to, lahat pirma lang. Name, pirma, name, pirma. So, mabilis lang siya. Basta dalhin mo na yung mga I D. Mabilis na lang po yan. So, paki-directly message ako sa aking Facebook para ma-assist kita at ma-update kita kung ilang units pa ang available. Pwede ka pong mag-reserve. Ano po, pwede namang hindi kompleto. Pwede namang two valid I Ds mo. Tapos, three months payslip or one month payslip, birth certificate. Tapos, ten thousand and Meralco bill. Kahit po ilan lang, pwede naman. Yung mga ito to be requested, ito follow mo na lang. Ang mahalaga kasi, mas makasecure ka ng one unit para to follow mo yung iba, at least tahimik na ang isip natin na tayo ay nakasecure na. Hindi ka na mamomroblema kung magkakaroon ka pa ng unit or hindi kasi mabilis po ang ubusan ngayon ng units. Salamat!